Kahulugan ng pangungutang sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa paghiram ng pera ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa katatagan at seguridad sa pananalapi. Sinasagisag nito ang iyong mga hangarin na makamit ang mga tiyak na layunin o makakuha ng materyal na pag-aari. Ito ay simbolo ng iyong determinasyon na magtagumpay at maabot ang mga bagong taas. Ang paghiram ng pera ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa emosyonal na suporta at katiyakan. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais para sa tulong o gabay mula sa isang taong malapit sa iyo. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na hindi ka nag-iisa sa iyong mga pakikibaka at ang mga tao ay handang tumulong kapag kailangan mo ito. Ito ay nagpapaalala sa iyo na okay na humingi ng tulong at manalig sa iba sa oras ng kahirapan. Ang panaginip tungkol sa paghiram ng pera ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang positib- posibleng interpretasyon at kritikal na puntong na dapat isaalang-alang. Una, ang pinansyal na stress. Kung ikaw ay kasalukuyan nakakaranas ng pinansyal na stress sa iyong paggising, ang panaginip tungkol sa paghiram ng pera ay maaaring magpakita ng iyong mga alalahanin sa pera. Ito ay maaaring magpakita sa iyong subconscious mind na sinusubukang iproseso ang iyong sitwasyon sa pananalapi. Pangalawa, ang pakiramdam ng kakulangan. Ang mga panaginip tungkol sa paghiram ng pera ay nagpapakita ng kakulangan o kawalan ng kapanatagan. Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo kayang pangasiwaan ang iyong mga pananagutan sa pananalapi o mag-alala na kailangan mo ng higit pang mga mapagkukunan upang makamit ang iyong mga layunin. Pangatlo, ang pag-asa sa iba. Kung nanaginip kang humiram ng pera sa ibang tao, maaari ito magpahiwatig na masyado kang umaasa sa iba para sa suporta o mapagkukunan. Ito ay isang senyales ng babala upang maging mas makasarili at makapagsarili. Pang-apat, mga isyu sa pagtitiwala. Kung nag-aalangan kang humiram ng pera sa isang tao sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng mga isyu sa pagtitiwala o isang takot na magkaroon ng utang sa isang tao. Ito ay isang senyales na dapat kang bumuo ng mas matibay na relasyon sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. At ang panglima, ang pagbabago. Sa kabilang banda, ang panaginip tungkol sa paghiram ng pera at mabayaran ito ay kumakatawan sa pagbabago at paglago. Maaaring magpahiwatig ito na handa ka ng harapin ang mga bagong hamon at responsibilidad at may kumpiyansa at kakayahang magtagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa manghiram ng pera sa isang tao. Ang panaginip na humiram ng pera sa isang tao ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa kung kanino ka nagpapahiram. Kung ang tao ay isang taong kilala mo tulad ng isang kaibigan o miyembro ng pamilya, ito ay sumisimbolo na kailangan mo ng kanilang suporta o tulong. Maaaring dumaranas ka ng isang mahirap na oras sa iyong buhay at ang iyong subconscious ay nagsasabi sa iyo na makipag-ugnayan sa iyong mga mahal sa buhay para sa tulong. Samantalang, kung ang tao ay isang estranghero sa iyong panaginip, ito ay kumakatawan sa isang takot na umasa sa iba. Maaaring magkaroon ka ng matinding pagnanais para sa kalayaan at ang panaginip ay nagpapaalala sa iyo na umasa sa iyong sarili ng higit pa sa halip na humiram sa iba. Ipinapahiwatig nito na nakakaramdam ka ng utang na loob sa isang tao sa iyong paggising sa buhay at ang panaginip ay sumasalamin sa iyong pagkakasala sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manghiram ng pera sa isang kaibigan. Ang mga panaginip tungkol sa paghiram ng pera mula sa isang kaibigan ay maaaring sumagisag ng isang malakas na bono o relasyon sa taong iyon. Nangangahulugan ito na pinagkakatiwalaan at pinahahalagahan mo ang kanilang opinyon o payo at humingi ng kanilang tulong sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa iyong pagnanais na suportahan at tulungan ang iyong mga kaibigan at gawin mo ang lahat upang mapanatili ang pagkakaibigan. Sa kabilang banda, ito ay nagpapakita na ikaw ay nahihirapan o nabibigatan sa iyong mga pagkakaibigan. Maaari kang magbigay ng higit pa kaysa sa iyong natatanggap. At ang panaginip ay nagpapaalala sa iyo na magtakda ng mga hangganan at huwag mag-overextend sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na humiram ng pera mula sa iyo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang tao na humiram ng pera mula sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay sinamantala sa iyong paggising. Maaari kang maglagay ng mas maraming pagsisikap at mapagkukunan sa isang relasyon o sitwasyon kaysa sa ibang tao. At ang panaginip ay nagha-highlight sa kawalan ng timbang na ito. Gayun din, kinakatawan nito ang iyong pagkabukas palad at pagpayag na tumulong sa iba. Ngunit sa parehong oras, iminumungkahi nito na kailangan mong maging mas maingat tungkol sa kung kanino mo pinapahiram ang iyong oras at mga mapagkukunan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa manghiram ng pera sa bangko. Ang mga panaginip tungkol sa paghiram ng pera sa isang bangko ay sumisimbolo sa mga paghihirap o pag-aalala sa pananalapi sa iyong paggising. Maaaring nag-aalala ka tungkol sa iyong katatagan sa pananalapi. Ang panaginip ay sumasalamin sa iyong pagkabalisa. Kinakatawan din nito ang iyong pagnanais na mamuhunan sa isang proyekto o gumawa ng isang malaking pagbili. Ang iyong subconscious ay nagsasabi sa iyo na kumuha ng panganib at mag-apply para sa isang pautang upang matupad ang iyong mga pangarap. Gayun din, kung ang panaginip ay nagsasangkot ng kahirapan sa pagkuha ng pautang o pagtanggi, kailangan mo ng higit na tiwala sa sarili at paniniwala sa iyong mga kakayahan. Maaaring pagdudahan mo ang iyong kakayahan na makamit ang iyong mga layunin at kailangan mong buuin ang iyong pagpapahalaga sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manghiram ng pera sa isang loan shark. Ang mga panaginip tungkol sa paghiram ng pera mula sa isang loan shark ay sumisimbolo sa iyong takot na mabaon sa utang o nasa isang pinansyal na vulnerable ng posisyon. Ang larawang ito ay kumakatawan sa iyong mapusok na pag-uugali kung saan handa ka makipagsapalaran nang hindi isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan. Isang babala mula sa iyong hindi malay na maging mas maingat sa iyong mga desisyon sa pananalapi at hindi mabiktima ng tukso. Samantalang, ang panaginip tungkol sa paghiram ng malaking halaga ng pera ay nagpapahiwatig ng pagkuha ng labis na responsibilidad. Sinasagisag nito ang iyong pangangailangan para sa katatagan at seguridad sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi makabayad ng utang. Ang mga panaginip tungkol sa hindi makabayad ng utang ay kumakatawan sa iyong mga alalahanin at pagkabalisa tungkol sa iyong pananalapi. Maaaring nahaharap ka sa isang mahirap na sitwasyon sa iyong paggising sa buhay at nahihirapan kang makahanap ng solusyon. Maaaring ipakita ng panaginip ang iyong takot na hindi matugunan ang iyong mga obligasyon sa pananalapi at ang mga kahihinatnan na kaakibat nito. Samantalang, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong mga damdamin ng pagkakasala at kahihiyan. Maaaring nagkamali ka sa nakaraan na humantong sa iyong kasalukuyang sitwasyon sa pananalapi. At ang panaginip ay isang paalala para sa iyo na tanggapin ang responsibilidad at gumawa ng mga pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pautang na may napakataas na interes. Ang mga panaginip tungkol sa paghiram ng pera na may mataas na rate ng interes ay kumakatawan sa pakiramdam na nakulong sa isang sitwasyong hindi mo matatakasan. Natural lang na mabigatan at mabigat sa mga responsibilidad, at ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na maging mas maingat at isaalang-alang ang mga kahihinatnan bago gumawa ng anumang mga desisyon. Mahalagang maingat sa na timbangin ang mga kalamangan at kahinaan ng anumang desisyon, higit sa lahat tungkol sa mga bagay na pinansyal. Ang paghiram ng pera sa isang mataas na rate ng interes ay maaaring humantong sa isang bitag sa utang na maaaring maging mahirap. Ipinapakita ng larawang ito na dapat kang maging mas maingat sa iyong pera at iwasan ang mga hindi kinakailangang gastos. Madaling mahuli sa sandaling ito at gumawa ng mga pabigla-bigla na desisyon. Ngunit ang pag-atras ng hakbang at pagsusuri sa sitwasyon bago kumilos ay napakahalaga. Tandaan, may kapangyarihan kang kontrolin ang iyong sitwasyon sa pananalapi at sa wastong pinagpagpaplano at diskarte. Makakamit mo ang katatagan ng ekonomiya at kapayapaan ng isip.